Alias na dangsan matao mo sa bomba, e si lumaban ng buong mundo laban sa Ken. Ngayon, ang pangalan ng lalaki ay Richard at trenta'y kuwatro siya. Isa siyang security guard na nagtatrabaho sa Atlanta at isang gabi noong mil nobesyentos nobenta y sais, nagtatrabaho siya ng night shift sa Summer Olympics na naganap sa Atlanta. Nakamaposte siya sa malaking lugar ng parke kung saan naglalagi ang mga manonood, kumakain mula sa concession stands at nakikinig sa live na musika sa isang malaking entablado malapit doon. Probably nagpapatrol siya, ang bayan ni Richard ang isang group ni mga lasing na kumba malapit sa isang bangko, maingay sila at nagtatapon ng basura sa lupa. And nilapitan niya sila para kausapin at umalis sila. Pero, nang umalis sila, may iniwang berdeng military backpack sa ilalim ng park bench. At sabi ni Richard, "Hoy, iniwan niyo ang bag ninyo." At sabi nila, "Hindi namin bag yan, gago." Kaya naman nagsimulang isipin ni Richard, grabe, andito lang ang bag na ito ng mga tatlumpung minuto at wala namang kumuha. Paano kung may bomba doon? At wala akong idea kung bakit agad niyang naisip na bomba iyon. Pero alam mo, naisip niya at medyo paranoid ito pero pwede siyang tama. Kaya tinawagan ni Richard ang kaniyang mga supervisor at sinabi niya, "Sa tingin ko baka may bomba sa bag na ito." At tinawag nila ang bomb squad para siyasatin ito. Kaya papunta na ang bomb squad. Ganito ang bagay. Hindi i, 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 hindi par alam ni Richard. Pero tama siya. May bomba nga sa loob ng bag. Tatlong pipe bomb sa katunayan at puno ito ng shrapnel na handa ng sumabog. Ni habang papunta na sa bomb squad, dumating ang isang A T F agent para tingnan ito. At ang agent na ito ay lumuhod at sinimulang tingnan ito gamit ang flashlight. At sabi ng agent, "Oo, bomba nga yan!" Kaya biglang nagpanic si Richard at ang lahat at maraming tao ang nagtakbuhan. Ang tayo no minute ay hindi ganoon si Richard. Sa halip, nagsimula siyang tumakbo palibot upang subukan na ilikas ang lugar. "May bomba! Umalis kayo dyan! Umalis kayo dyan! May bomba!" Tumakbo siya patungo sa maraming tao hanggat maaari. Sinasabi sa kanila na lumayo sa backpack na ito. At ito'y talagang gumagana. Unti-unti, ang mga tao ay nagsisimulang umatras at tumakbo. Pagkatapos, bigla na lang, boom! Sumabog ang isa sa mga bomba at pumutok ang mga shrapnel sa lahat ng dako. At lahat ng tao sa paligid ay nagsisigawan at nagtatakbuhan para sa kanilang buhay. At ito'y ganap na kaguluhan. At lumilipad ang mga piraso sa hangin at tinatamaan ang mga tao. Kabilang ang isang babae sa ulo at siya ay namatay. Gayon din, may isang cameraman na tumatakbo patungo sa pagsabog dahil gusto niyang i-film ito. At sa tingin ko, siya ay sobrang nasasabik at siya ay naatake sa puso at bumagsak at namatay. At sa kabuuan, dalawang tao ang namatay at isandaan at labing dalawang tao ang nasaktan. Pero si Richard, talagang nakapagligtas siya ng maraming buhay nung araw na yon sa pamamagitan ng paglikas ng lahat bago pa man. At kaya agad-agad, naging malaking balita ang pambobomba na ito at mabilis na kumalat ang kwento. At bigla, nagsimula ang media na tawagin siyang bayani at iniimbitahan siya para gumawa ng, halimbawa, mga panayam sa T V gaya ng sa C N N. At umaasa lang ako na mahuli natin ang mga gumawa nito. At dapat nga siyang makatanggap ng lahat ng atensyon. Maraming buhay ang naligtas niya. Isa siyang hindi inaasahang security guard na biglang naging bayani. Karapat dapat siyang makakuha ng medalya.
Priyang recruitment for for retention, hindi lahat ay nag-iisip na si Richard ay isang bayani. Mabilis na isa sa dating mga amo niya ang nakakita sa kanya na ini-interview sa C N N at hindi niya ito nagustuhan. Mukhang talagang hindi niya gusto si Richard. At tumawag siya ng tip sa F B I na parang, sa tingin ko si Richard ang nagtanim ng bomba mismo. And no, then no, I per, um, yon ming in, in, inquiry, year, e, yon, you know, uh, uh, aning F B I, uh, uh, I, uh, uh, and the F B I, iniimbestigahan nila ang lahat ng ito at mukhang wala silang masyadong lead sa kasong ito at kailangan nilang magsimulang manghuli o magmumukhang masama sila sa kanilang trabaho. Kaya tinanggap nila ang tip na ito at nagsimulang isipin na baka si Richard nga ang nagtanim ng bomba. At sinimulan nila siyang imbestigahan at narinig ito ng mga mamamahayag at muli kaboom. Ngayon, ang bersyong ito ng kwento ay sumiklab at pinag-uusapan ng bawat balitaan kung paano si Richard ang bayani na gwardiya ay isa talagang terorista at sinimulan nilang palutangin ang buong kwento na siya marahil ang naglagay ng bomba mismo para magmukha siyang bayani. At ang media ay kumakalat sa kanya, hinahabol siya. Nasaan ka nung alauna ng umaga na yon? Kaya't nananatili siya sa apartment ng kanyang ina. Sa tingin ko, nakatira talaga siya sa kanyang ina. Pero tingnan mo ang media na nag-aabang sa labas ng apartment ng kanyang ina, sinusubukang kunan ng litrato siya, sinusubukang makipag-usap sa kanya. Para bang bigla na lang hindi na makapunta kahit saan ang taong ito.
Eh, hindi mo ito ginawa?
Mm-hmm.
Wala kang ginawa? Oo. At sa kabila ng lahat ng ito, parang patuloy pa rin siyang nagbibigay ng mga panayam at kinakaharap siya nila. Ewan ko kung nakita mo na ito.
He, hindi sir. Yakin hindi ko nakita. Ano ang reaksyon mo dito? Malamang nakabenta ng ilang dyaryo sa araw na yon. At nais ng F B I na dalhin si Richard at tanungin siya, pero gusto nilang dayain siya na pumasok ng walang abogado. Kaya't kinausap nila siya at sinabihan, ah, sa tingin namin isa kang bayani. At sinabi nila na gumagawa sila ng training video tungkol sa pambobomba para panoorin ng mga susunod na ahente ng F B I. At inimbitahan nila siya na pumunta sa gusali ng F B I sa Atlanta at makipag-usap sa kanila at tumulong sa paglikha ng training video na ito. So ang inosenteng Richard, sabi niya, sige. Kaya pumunta siya sa opisina nila at sinimulan siyang tanungin ng kung anu-anong katanungan, pero kalmado sila. Parang nag-iipon lang sila ng impormasyon para sa training video na ginagawa nila. At ang isa sa mga ahente ay nagsabing, oh, gusto namin gawin kasing realistiko hanggat maaari ang training video na ito. Pagpanggap ka na suspek at babasahin ko sa iyo ang iyong karapatan sa ilalim ng Miranda at ire-record namin ito. At sinimulan ng ahente na ito na basahin kay Richard ang kanyang karapatan sa ilalim ng Miranda at doon na napagtanto ni Richard na may mali. Kaya ginamit niya ang kanilang telepono at tumawag siya sa isang kaibigan na abogado. Sabi ng kaibigan niyang abogado, ah, nakikita ko kung ano ang ginagawa nila dito. Umalis ka na sa gusaling iyan ngayon na Richard. Kaya umalis si Richard. At ang F B I, wala silang nakuhang mga sagot mula sa kanya. Gayunpaman, sa kasamaang palad para sa kanya, hindi pa tapos ang F B I. Talagang gusto nilang iugnay siya sa pambobombang ito at kaya nang medyo mabilis, nakakuha sila ng warrant para halughugin ang kanyang lugar. At pumunta sila doon at nilimas ang kanyang apartment ng parang pitong oras. At pinaupo siya sa labas habang sinisila siya ng mga media vulture buong oras. At ang mga media Ay walang tigil sa pagkuha ng mga litrato niya. Heto ang aktwal na litrato niya na naghihintay sa hagdanan, mukhang malungkot. At syempre, ang F B I, wala silang nakitang anuman sa kanilang paghahanap dahil wala siyang kasalanan. At kaya ang kaguluhan na ito ay nagpapatuloy ng halos tatlong buwan. Ang media ay patuloy lang siyang hinaharas. Hinaharas siya ng F B I. Hindi siya makapunta kahit saan ang hindi siya inaakusahan bilang terorista. Hindi siya makatulog dahil na rin sa ang apartment niya ay palaging napapalibutan ng mga reporter at dahil na rin sa P T S D mula sa pagkasaksi sa pagsabog ng bomba at panonood ng isang taong mamatay dahil dito. Nometastar an Archer Oucher na ngunit habang lumilipas ang panahon, nagiging malinaw na kahit gaano pa sila kahirap magsikap, hindi kayang makahanap ng ebidensya ang F B I na may kinalaman si Richard sa pambobomba o na may kasalanan siya kahit ano paman. At matapos ang mahabang at nakakahiya na investigasyon, sa wakas naglabas ang Kagawaran ng Katarungan ng formal na pahayag na nagkukumpirma na malinis ang pangalan ni Richard sa anumang hinala.
At si Richard siyempre lubos na nakahinga ng maluwag at nagdaos pa ng buong press conference. Sa pagmamadali ng F B I na ipakita sa mundo kung gaano kabilis nitong mahuli ang tao nito, nilabag nila ang aking mga karapatan bilang mamamayan.
At sinasama rin siyang kaso laban sa ilang media outlets sa paglaladlad sa kanyang pangalan. At kinasuhan din niya ang kanyang dating employer para sa pag-uusap tungkol sa kanya. At mula rito nakakuha siya ng malaking halagang settlement money at ginamit niya iyon para bumili ng bagong bahay para sa kanya at sa kanyang ina. Kaya mabuti para sa kanya. And sa White is on dalawang libo at tatlo. Nahuli the Tunay the Bomber. Sa siraulong kuluwan ito para sa mga kadahilan ng pampolitika. And ngayon siya ay nasa bilangguan habang buhay.